Alright, ayan, we're back at <clears throat> ito yung pinadala sa atin na itetest at ipapaluto ng ating sender na taga Bocaue, Bulacan. Ayan, so isang naputol na kwintas at saka isang singsing. So ang gagawin muna natin ay, kasi hindi siya sigurado kung tunay ba daw na ginto ito. So ang gagawin natin ay i-magnet test natin. Ayan, at saka i-nitric acid natin. Ayan, at ayan, pagpasensya nyo na yung ano, pagpasensya nyo na yung ingay ng manok at saka yung tumutunog na <clears throat> ano yan, tunog ng ano kasi yan, bullmill sa taas at saka yung ingay ng manok. Ang kintab oh. Saka ito yung singsing. Nakita ko dito wala siyang markings eh. Wala siyang makitang markings. Ayan. So, first test natin ay ang ating tinatawag na magnet testing. Wala naman. Ayan, pasok yung ating singsing. Asos, naku po. Dumikit yung kwintas. Yan oh. Bakal. Bakal siya, bakal. Pero ganun pa man ay i-nitric acid natin. Tingnan natin kung siyempre lulusawan pa rin to eh kasi bakal eh, namamagnet eh. Yan oh.
Ngayon, ito naman pagka pinatakan natin ng nitric acid at kumulo ito, kumulo siya, may reaction at umusok ng kulay pula, ibig sabihin hindi siya ginto. Ito na. Sana malinaw yung boses ko kasi masyado malakas yung ano dyan, yung ball mill sa taas. Yun. Wala namang reaction. Ibig sabihin legit. Legit siya, legit. Ngayon naman, ito namang kwintas yung ating nitric acid. Ayan, kuha tayo ng lagayan kasi mahirap siyang hawakan. Ayan. Patakan natin. <laughs> Nagkulay itim. Wala, hindi siya ginto. Hindi ginto yung ating kwintas. Ayan, so ito. Ito na lang yung ating tutunawin. Ayan. Lutuin na lang natin to kasi yun yung request ng ating sender. Ayan, at kung gusto niya, ibilhin ko na lang. Alright. Okay, so dito ay painitin muna natin yung ating lutuan kasi nabasa nung umulan. Ayan, basa yung ating lutuan kaya pagka ganyan nabasa, medyo may katagalan siya pagtunaw ng ginto. Alright, so ayan, pwede natin lagyan ng, ito yung tinatanong lagi sa akin, borax. Sa mga gustong bumili nito, ayan, meron po sa borax po ito. Sa mga gustong bumili, meron po ito sa Lazada at saka sa Shopee. Ayan, pero sabi ko nga, ingat-ingat lang kasi maraming peke. Ayan, maraming napeke na mga subscriber ko na bumili doon. So, pili na lang kayo sa bibilhin nyo. Ayan, mag-ingat sa peke. Ayan.
Pati yung borax ko, basa. Ang lakas kasi ng ulan dito, halos araw-araw umuulan. Kada alas 3 ng hapon, ayan, mag-uumpisa ng umulan dito. Minsan alas 12, umuulan na. Ayan, so tunawin lang natin yung ating borax para mas madaling ma-melt yung ating lulutuin na ginto. Ayan, yan kasi yung ano, ganyan kasi yung paraan ko na magluto. Tinutunaw ko muna yung borax bago ko ilagay yung ating lulutuin. Ayan, so ganyan yung aking technique kung baga. Ayan, kanya-kanya tayong paraan. Okay, so pwede nating isalang to. Parang kumintab pa lalo nung binabad natin sa nitric acid, oh. Para siyang kumintab. Okay. Ayan, so matagal-tagal tayong hindi naka-upload ng video kasi yun nga, dahil sa pumanaw na yung ating tatay, aking papa. So parang ang hirap mag-umpisa ulit. Ayan. Habang ginagawa ko tong video to, paulit-ulit ako. <laughs> Parang kung napapansin nyo, nabubulol ako, parang hindi ko alam yung sinasabi ko. Parang ang hirap talaga mag-umpisa. So gusto ko pala magpasalamat sa mga tumulong sa amin nung habang o kahit na nung nasa ospital yung aking ama. Ayan, maraming salamat sa mga bumisita, sa mga nagbigay ng tulong, pinansyal man yan o anong tawag doon. Ayan, maraming salamat sa mga nagbigay ng tulong. Hanggang sa lamay, sa mga nagpuyat, sa mga tumulong na gumawa ng nicho, kabaong, ayan. Ayan, so maraming salamat sa mga tumulong, sa mga kapitbahay, sa mga membro ng clan, mga pinsan, mga kumpare ni <laughs> Papa, kumare. Ayan, maraming salamat po sa mga tumulong dyan. Ayan, so i-fast forward lang natin to kasi parang medyo matagal siyang matunaw. Ayan, unti-unti na siyang natutunaw. I-zoom natin para makita nyo. Malabo. Yun. Yun, oh. Ayan. Medyo pakuluin lang natin ng mabuti para tunaw na tunaw.
Ang liit pala pag natunaw, ano? Ayun. Pwede na. Medyo may butas siya sa gitna. Ayan, ang ingay talaga ng ball mill dyan sa taas. Pasensya na at maingay. Ang liit pala pag natunaw. Akala ko malaki. Yun, no? Ayan, ay titimbangin natin kung ilang grams ito. Okay. Ito yung nangyari dun sa kwintas. Ayan, nangitim. Nangitim siya, nangitim. Ayan, so meron siyang timbang na 2.2. Malaki siya pero mababa yung kanyang timbang. So malamang nasa ano to? Nasa 16 carats to pababa. Pero makintab siya eh. Ang ginamit pala natin na nitric acid kanina is 16 carats lang yun. Yung ginamit nating nitric acid. Ayan, so hindi ko alam kung 18K to or 16K. Ayan siya. Malaki siya pero ano eh. Yun nga lang kasi may butas siya. Ayun.
Ayan, so yun, dito ko na tatapusin tong video ko. Maraming salamat sa mga <laughs> nanood dyan at sa mga nag-aabang sa aking vlog. Ayan, so yun, nakagawa tayo ng content ngayon at medyo nahihirapan pa ako mag-umpisa talaga. Ayan, so yun. Pag nagustuhan mo tong video to, ayan, pa-subscribe na lang dyan at pa-like and share. Ayan, hanggang sa susunod.